Sa isang baryong tahimik at nalalatagan ng hamog tuwing umaga, namumuhay ang mag-amang sina Mang Elias, isang tahimik at matiyagang magsasaka, at si Lando, ang isamput taong gulang na batang may pilyong ngiti pero may mabigat na puso. Mahina ang ani nitong mga buwan. Tuyong-tuyo ang lupa. Kumakapit ang mga bitak sa lupa na parang sugat na matagal nang hindi naghihilom. Kahit anong dilig, kahit anong dasal, hindi tumutubo ang mga halaman.
Tuwing gabi, naririnig ni Lando ang malalim na buntong hininga ng kanyang ama habang inaayos ang lumang lamparang halos wala ng langis. Gusto niyang tumulong. Gusto niyang magbigay liwanag, pero hindi niya alam kung paano.
Isang dapit hapon, nang magsimulang kumulay kahel ang langit, nagpunta si Lando sa gubat upang maghanap ng panggatong. Tahimik ang paligid. Tanging langitngit ng mga dahon sa ihip ng hangin ang maririnig. Habang papalalim, may napansin siyang kakaiba. Isang malabong kislap mula sa ilalim ng mga mahahabang dahon. Hindi ito liwanag ng araw. Hindi ito lampara. Hindi rin alitaptap.
Ito ay parang malambot na gintong sinag, kumikislap-kislap, na para bang humihinga. Lumapit siya, at sa gitna ng malalaking puno, may nakita siyang puno ng saging na hindi pangkaraniwan. Ang puno ay berde, pero may bahagyang ginintong guhit. Ang mga dahon ay tila hinaplos ng liwanag, kumikintab ng kaunti kapag tinatamaan ng hangin. At sa gitna, isang iisang saging na kulay ginto, parang hinulma mula sa sinag ng araw.
Napasinghap si Lando. Wala siyang nararamdaman na takot. Sa halip, parang inaanyayahan siyang lumapit. Parang may bulong. Pag-uwi niya, hindi niya napigilang ikwento sa ama. Napatigil si Mang Elias sa pagbubukid. Nakatingin kay Lando nang may halong pag-aalala at pag-asa.
Anak, may mga bagay na hindi basta-basta. Pero hindi lahat ng hiwaga ay masama.
Hinawakan ni Mang Elias ang gintong saging. Mainit-init ito sa kamay, parang may sariling tibok.
Ipinatong nila ang prutas sa tabi ng lupa na pinakatuyok. Walang nangyari sa una. Pero kinabukasan, ibang-iba na ang tanawin. Ang lupang dati ay kulay abo, ngayon ay basang-basa, at may bagong sibol na halaman na hindi nila itinanim. Sa mga susunod na araw, unti-unting lumago ang mga palay. Mas mataas, mas malago, mas malusog. Para bang muling huminga ang lupa.
Hindi nila sinarili ang biyaya. Sa halip, tinulungan nila ang ibang magsasaka. Si Mang Elias na dati halos hindi na ngumiti, ngayon ay madalas nang tumawa. Si Lando naman, masigla at sabik tumulong sa bawat kapitbahay na nangangailangan ng tubig, buto o kahit konting lakas. Napansin nila, sa tuwing may kabutihang ginagawa sila, ang gintong saging ay bahagyang kumikislap. Hindi sobra, tamang-tama lang para maalala na may nagbabantay.
Isang gabi, nagising si Lando. Hindi niya alam kung bakit. Tahimik ang paligid, pero may malamig na simoy na parang humahaplos sa kanyang pisngi. Sa dilim, may nakita siyang banayad na ginintuang liwanag mula sa gubat. Tinahak niya ang daan. Pagdating doon, halos mawalan siya ng hininga sa ganda.
Ang puno ng saging ay mas maliwanag ngayon at hindi lang iisang prutas ang naroon. Nadagdagan ito. Tatlo. Tatlong gintong saging na kumikinang na parang mga bituin na bumaba sa lupa. Sa sandaling iyon, may narinig siyang mahina, ngunit malinaw. Hindi boses ng tao, hindi boses ng hayop. Parang hangin na nagsasalita.
Hindi siya natakot. Parang niyakap siya ng liwanag. Parang may nagpapaalala na kaya siyang pagkatiwalaan.
Kinabukasan, ipinagpatuloy nila ang pagtulong sa buong baryo. Sa bawat mabuting gawa nila, mas lalo pang gumanda ang taniman, mas dumami ang ani, mas naging masaya ang komunidad. At ang gintong saging, naging tanda ng isang simpleng katotohanan. Kapag ang biyaya ay hindi isinara sa sarili, nagiging himala. Kapag ang puso ay handang magbigay, doon naninirahan ang hiwaga.